Wait lang, si Lara Quigaman, Miss International na preschool teacher na ngayon sa Canada? Akala ko nasa teleserye pa siya, pero ang totoo, ibang eksena na pala ang ginagampanan niya ngayon at mas nakakaiyak pa kaysa drama sa TV. Kung pinanganak ka noong early 2000s, malamang kilalang kilala mo si Lara Quigaman. Oo, yung may classic Filipina beauty, napaka-graceful, tapos boom, nanalo ng Miss International 2005. Siya ang ikaapat na Pilipina na nag-uwi ng corona at simula noon, naging household name na siya sa showbiz. Pero teka, nasaan na nga ba siya ngayon? After ng ilang taon sa industriya ng showbiz, gumaganap ng mga supporting roles sa mga pelikula at teleserye, unti-unti siyang nawala sa limelight. Hindi siya nabigyan ng lead role, pero aminado ang marami, kapag si Lara ang umarte, pak, ramdam mo yung emosyon. Ang huling sulyap natin sa kanya, sa primetime action drama na Batang Quiapo kung saan gumanap siya bilang Batang Tindeng. Pero ngayon, surprise, nasa Canada na si Lara at hindi na artista ang role niya ngayon. Teacher na siya, mga bes. Yes, hindi ito scripted. Totoo ito. Kasama niya ang kanyang asawang si Marco Alcaraz at ang tatlo nilang chikiting. Noong Abril 2024, tuluyan na silang nag-migrate sa Canada. Sabi nga ni Lara, dream come true daw ang desisyong ito. And let's be real, sino bang ayaw ng fresh start sa isang bansang may snow, maple syrup at universal healthcare? Pero hindi lahat ng kwento abroad ay puro ganda. Pagdating nila sa Canada, wala na ang glamour ng artista life. Si Lara, enrolled sa early childhood education at ngayon ay isang ganap na preschool teacher. Imagine this, from red carpet to ragtime with toddlers. Sa isang panayam, inamin niya na hindi biro ang trabaho niya ngayon. Iba't ibang klase ng bata raw ang hawak niya. May autism, may behavioral challenges, may special needs. Eh sa showbiz, kaya mo pang ulitin ang eksena. Pero sa totoong buhay, walang take two. Sabi pa niya, akala ng iba madali lang maging preschool teacher. Pero pag may bata kang umiiyak ng walang dahilan tapos ikaw din umiiyak na rin sa stress, ibang level yon. Pero kahit mahirap, ramdam na ramdam mo kay Lara yung dedication. Pinili niyang magturo sa halip na magpaka-celebrity kasi para sa kanya, mahalaga na ginagawa mo yung bagay na may puso ka talaga. Nakakatuwa rin isipin na kahit malayo siya sa camera ngayon, nakahanap pa rin siya ng audience, ang mga bata. At kahit walang makeup o spotlight, she still shines as a queen. This time, para sa future generation. At minsan, pag free time nila sa bahay, nagluluto raw siya ng adobo, nagsasampay ng labada, tapos sabay gawa ng lesson plan. E dati ang pinagkakaabalahan niya ay red carpet gown. From Miss International to Miss in Charge sa classroom. Bongga, di ba? So kung iniisip mong nawawala na sa eksena ang mga dating artista, think again. Minsan ang tunay na tagumpay ay yung tahimik, simpleng buhay, malayo sa spotlight, pero puno ng pagmamahal at purpose.